Ano ang trabaho or functions ng ating kidneys? Kung ang trabaho ng puso natin ay mag-pump ng dugo sa iba't ibang parte ng ating katawan, ang ating kidneys naman ay siyang tagapaglinis ng dumi ng ating katawan. Ang ating kidneys ay siyang nagtatanggal ng toxins o lason na ginagawa ng katawan kagaya ng creatinine, urea at marami pang ibang lason. Ang creatinine, urea at iba pang lason ay nilalabas sa ihi, kaya mababa ang level ng mga ito sa dugo natin. Kapag may sakit sa kidneys, ang B U N at creatinine ay dahan-dahan na tumataas ang level sa dugo ng tao. Ang kidneys ang nagtatanggal ng sobrang tubig sa ating katawan. Kapag may kidney disease, ang tubig ay naiiwan sa katawan, dahilan kung bakit nagkakaroon ng pagmamanas at pwede rin mabawasan ang ihi. Ang kidneys ang nagbabalanse ng tubig at electrolytes. Ang mga gamot na iniinom natin, pati na yung mga itinuturok kapag tayo ay nagkakaroon ng sakit, ay dumadaan at inaalis ng kidneys. Kung kaya't may mga gamot na dapat i-adjust ang dosage o iwasan kapag ang tao ay may problema sa kidneys. Nire-regulate din ng kidneys ang blood pressure, kung kaya't karamihan ng mga may sakit sa kidneys ay nagkakaroon din ng high blood or hypertension. Ang kidneys ay gumagawa ng erythropoietin para normal ang pulang parte ng dugo ng tao. Nababawasan ang erythropoietin at nagkakaroon ng anemia ang karamihan sa mga may sakit sa kidneys. Ang bitamina D ay ginagawang aktibo na ang tawag ay bitamina D three. Ito ang responsable para maging malusog ang buto ng tao. Nababawasan ang bitamina D three at nagiging mahina at marupok ang buto ng mga pasyenteng mayroong chronic kidney disease. Ang ating kidneys ay siya din nagme-maintain ng acid-base balance. Pwedeng magkaroon ng tinatawag na metabolic acidosis kapag ito ay may problema na at pwedeng maging dahilan ng kulang sa ganang kumain, panghihina, anemia at mahinang buto.
Ano na nga ba ang mga simptomas ng mga may kidney disease? Ito ay pagmamanas at pwedeng mahirapan huminga lalo kapag nakahiga ng diretso. Nangangailangan na umupo para maginhawaan sa paghinga. Kapag natutulog naman sa gabi ay nagigising na parang nalulunod ang pakiramdam. Merong hypertension, karamihan ay meron ding anemia, kaya madaling mapagod kahit naglalakad lang ng konti. Ang ihi ay pwede ring maging mabula. Pwede makaramdam ng pagsusuka, sinisikmura ng madalas, nahirapan matulog, nangangati ang katawan, at pwede ring magkaroon ng pangangatog. Ang kidney disease ay merong tinatawag na stages. Sa early stages, pwedeng walang anumang maramdaman. Nagkakaroon lang ng simptomas kapag nasa stage five na, kung saan sobrang hina na ang trabaho ng kidneys at pwedeng mangailangan na ito ng tulong kagaya ng dialysis, ang hemodialysis o peritoneal dialysis, o pwede naman kidney transplant. Kapag sobrang hina na ang trabaho ng kidneys, ang tawag natin ay end-stage kidney disease. Ito na po ang end of life. Ibig sabihin, katapusan na ng buhay ng isang tao. Pero, pwede naman itong madugtungan kapag sila ay pumasok sa dialysis, ang tinatawag natin na artificial kidneys. O kaya magkaroon ng kidney transplant. Ang dialysis po or kidney transplant ay dugtong buhay. So, dinadagdagan ng taon ang buhay ng isang taong may sakit sa kidneys. Siya ay life extension. At ngayon po dito sa Pilipinas, ang dialysis po ay covered na ng PhilHealth. So wala na po kayong malaking gagastusin kapag kayo ay nagkaroon ng end-stage kidney disease at mangailangan ng dialysis. Hanggang dito na lang po. Ating ingatan ang ating kidneys para maiwasan ang pagkasira nito. Maraming salamat. Diyos mabalos sa indong pakikinig. Ako po ay si Doktora Lorna Yap Wong.